Hello guys, it's me Moro Prince again and welcome to another episode of our vlog. And in today's vlog guys, kung naghahanap po kayo ng murang sapatos or nais nyo ng bagong sapatos pero hindi swak sa budget nyo at medyo kayo ay nagtitipid at ang gusto nyo po ay makamura kayo pero affordable siya pero maganda ang quality niya kahit na siya ay mura. So ang tinutukoy ko po guys is ang ating mga second hand shoes na matatagpuan po dito po sa Ukay Ukay. Yes po guys, you heard it right po. Marami po kayong pwedeng pagpilian at pwedeng mabiling magandang sapatos sa Ukay Ukay sa murang halaga po lamang. Kaya speaking of affordable ukay-ukay shoes, ay marami po niyan dito sa lungsod ng Polomolok, South Cotabato. Dahil dito sa Polomolok, South Cotabato po guys, ay dinarayo pa po ito ng mga karatig lugar para lamang po makabili ng affordable shoes gaya po ng ukay-ukay shoes. Tiyagaan po lamang yan guys, dahil kung matyaga ka po guys, ay makakahanap ka po ng affordable and yet very quality shoes po. Dito lamang po yan sa Ukay Ukay. So ano pa po ang inaantay mo? Punta na po kayo dito sa Ukay Ukayan ng Polomolok na matatagpuan po sa second level po ng kanilang public market. Wala po yan sa mura o mahal or saan man yan binili, sa mall man yan or sa ukay-ukay. Ang mahalaga po guys ay nasa pagdadala po yan. Kung baga, kahit gaano pa kamahal ang sapatos mo, kung hindi naman bagay sa iyo at hindi naman hindi ka marunong magdala, eh wala pa rin. Kahit gaano naman yan kamura, kung malinis ito at maganda at bagay sa iyo, ay napaka-aesthetic naman kung isipin. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa aking vlog. At sana po kayo po ay mag follow and like po, at kung nagustuhan niyo po ito, pakishare na naman po. Maraming salamat and shukran. Wassalam.